Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At binabati din po natin mga minamahal ko mga kababayan, maging ang mga kababayan natin sa abroad na patuloy po nakasubaybay sa lahat ng oras dito sa ating mga pinalalabas na video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers ha. Sana'y lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay meron tinatalakay dito sa ating programa. At sana po lagi po natin pinapakiusap sa ating mga kababayan na kung maaari ho, huwag ho kayong mag-i-skip ng ads nang sa ganon kayo po ay makatulong dito sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito sa ating programa ang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Bago po tayo magsimula mga minamahal ko mga kababayan, lagi ko rin pong sinasabi na sana po suportahan nyo rin po ang ating programa doon sa kabilang channel natin, Epifaniolabrador, The Extreme Commentator, at syempre binabati din natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Epifaniolabrador! Sa araw po ito mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin itong si Dogsy na kung saan po siya mismo ang umamin sa harap ng mga Chino na siya ay kurap o magnanakaw sa pera ng taong bayan, na pinapatunayan naman po ni dating senator o pinatunayan naman po ni dating senator Richard Gordon. Kung maalala po ninyo mga minamahal kong mga kababayan, dahil po sa mga sinabi ni Digongyo kay Senator Richard Gordon, hindi po nakapagpigil itong ating magiting na senator. Tinira niya si Duterte na nagsasabing ang chief executive mismo ang umamin na siya ay korap. Kung ating pong babalikan at aalalahanin yung mga nakalipas, partikular po na binanggit ni Senator Richard Gordon ang mga pahayag ni Digongyo sa isang talumpati niya noong Hulyo twenty-eight, two thousand seventeen sa Philippine Chinese Charitable Association o P C C A na nagsasabing si Duterte ay gumawa ng pag-amin laban sa pansariling interes. Eh biro mo ah, hindi na po pwede nating itanggi ito sapagkat siya po mismo ang nagsabi na siya ay mayroong self-interest.
Oh, kahit anong lengguwahe pa yung gamitin natin dito, lumalabas o kurap siya. At dahil siguro, dahil makapal na yung pagmumukha nito para sa kanya, eh, tagal-tagal ko nagnanakaw, hindi naman ako nahuhuli, hindi ako nakukulong, sabihin ko na. Abay, challenge pa yung ibang mga kurap na umamin na rin. Ayon po kay Senator Richard Gordon, ganito po ang pagkasabi ni Digo, oh, ni Dogsy, no? Sabi ni Dogsy, I hate corruption. Ah, sabi niya, ayoko sa korupsyon. Hindi ako nagmamalinis. I'm not being a hypo-, uh, hypocrite here. Marami na rin akong ninakaw pero lahat ay naubos na. Abay, malinaw ho na talagang inamin pa niya na yung kanyang ninakaw naubos na. Diba? Sino nakagawa nun? Eh para sa kanya, dahil sa sobrang kakapalan na ng mukha niya, hinayag niya na rin. Diba? Malamang Diyos na rin ang may gusto nun. Dahil hindi mahayag-hayag, dahil ginagamitan nila ng impluwensya. Dahil malakas sila, dahil alam niyo naman yung triad nila, ang galing, ang lakas, puro mapepera, bigatin. O, edi Diyos na rin ang nagturo sa dila niya na sabihin kung ano siya. Nakakatuwa nga naman ano, siya na rin mismong umamin. Kung maalala po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, sinabi po ni Senator Gordon na sinipi ang talumpati ni Duterte sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa sobrang presyo ng COVID nineteen pandemic supplies. Galit na galit si Digong nyo kay Gordon kasi eh tinulungan lang naman siya ni Gordon eh. Siya na rin naman ang naghayag. Nagagalit siya kay Gordon kasi daw, ba't daw sinabihan ni Gordon itong si Duterte na kurap? Eh siya lang naman tong may sabi. Tinulungan ka nga lang eh. Baka gusto mo kasi malaman ng lahat. Diba? Oh, eh di inaway niya ng inaway si Gordon. Nadamay na yung iba pang mga senator. Diba? Oh. Eh, sinabi lang niya yung uh, sinabi din ni Digongyo. Binalik lang din sa kanya. Kung di ba naman kasi tanga itong si Digongyo. Alam niyo, minsan nakikita ko dito sa hayop na ito, nagsasalita ng wala sa sarili. Tapos pag binalik sa kanya, nagagalit, mongoloid talaga. Eh di eto na. Nung sinabi na ho ni, ni Gordon, yung sinabi ni Duterte, sabi po ni Gordon, yun lang ho ang sagot ko. Yun po yung sagot niya sa mga tirada ho ni, ano, ni Duterte sa kanya. Sabi pa ni Gordon, Mister President, kayo na umamin na kayo ay nagnakaw sa gobyerno.
Hindi po kami ang nagsabi niyan. Kayo ang nagsabi niyan. Wala po akong nasabing nagnakaw kayo. That's all I can say. Ba? Mister President, I was you, I was you, I was you. Ah, sabi niya, I was you who admitted to stealing from government. Oh, di ba? Oh, di natira na naman si Digong yun. Umuusok na naman yung ilong. Hindi ko sinabi, sabi pa ni ano ni uh, Richard Gordon, ating senator. Hindi ko sinabi yon. It was you who said that. Oh, I never said you stole anything. That Senate Blue Ribbon Panel chief added. Eh, di alam yata ni Digong yun na merong, eh, nakalimutan siguro niya, presidente siya, na maraming nag-aabang sa kanya, sa mga sinasabi niya, sa mga kilos niya. Hindi ba naman kasi tanga tong, di ba? Sa sobrang pasikat, oh, sa sobrang pasikat niya, ayun, nang halik ng babae doon sa stage. Inabuso na naman yung pagiging pangulo. Oh, inabuso na naman yung pagiging pangulo nung makikita, nakita mo ba, nakita niyo na ba si Duterte nagfinger? Nagping, ah, nagfinger tuloy, <laughs> ibang finger naman yung sinasabi ko. Nag-dirty finger, 'di ba? Sa kay nakakita ang pangulo, simula doon kay Emilio Aguinaldo nag-deck, nag-dirty finger. 'Di ba sa kanya lang? Oh, 'di ba? Kung di ba naman nakikita ko talaga mongoloid talaga 'to. Yung mga hindi kayang gawin ng mga pangulo, yung mga, alam mo ba yung mga hindi dapat makita din ng mga kababayan natin, lalong-lalo ng mga kabataan. Ginagawa niya, isa na doon yung pagmumura niya ng pagmumura. Kaya nga pag nagtapatan kami nito, marahil matatalo pa rin ako nito sa pagmumura nito eh. Ha? Tingnan mo yung labi nito. Oh, hindi pa nagsasalita yan pero halata mo magmumura na yan. Eh di nung natapos na po magsalita si, Sen- uh, si Senator Gordon laban ho dito kay Duterte sa mga sinabi niya, sa pinakahuling public address ni Dogsy, muli na naman po niya tinira si Gordon. At hindi lang po yun ha, dinamay pa po niya yung nananahimik na isang senator na si Senate Minority Leader Franklin uh, Drilon, ha, na walang kaalam-alam. Inunahan niya na kasi alam niya na kapag nagsalita po itong si Franklin uh, Drilon, paniniwalaan ho ito ng napakaraming tao. Paano ko po nasabing paniniwalaan ito? Tingnan niyo po kung sino ang pinakamatagal na senator sa bansang ito na walang bahid na anumang anomalya. Sa loob po, sa loob po, na sa loob tuloy. Sa loob po ng ilang taon, ni minsan hindi po ito nagkaroon ng kaso sa ombudsman o nagkakaso man sa, o kahit anong kaso, wala ho ito naging kaso sapagkat ito ay kilalang kilala po sa kanyang pagiging tapat. Biro mo pati yung tinira niya. Kasi alam niya, pag ito sumang-ayon kay Gordon, tapos siya.
Alam niyo po mga kababayan kung ano ang sinabi ni Dogsy at ano ang uh, pinagyabang niya sa mga senator natin. Ganito po ang pagkasabi niya, ayon ho kay uh, Duterte ha, hindi, oh, hindi ako magiging pinuno ng bansang ito, ha, kung ako ay tiwali katulad ninyo. Ha? Sabi niya, hindi ako magiging opisyal o pinuno ng bansang ito kung siya daw ay tiwali tulad nila Gordon at uh, Franklin Drilon. Binaliktad. Binaliktad doon ng matandang demonyo. Tingnan yung galing ha. O, dahil nasusukol na siya sa mismo niya ring salita at sa kanya ding mga gawa, eh, ginawa ho niya para siyang bata na, eh, ikaw nga pangit, ikaw pangit. Puta. Ay, makakapagmura ka talaga dito kay ano eh. Kay Digongyo eh. Ha? Di ko alam kung bunga na lang ng kanyang katandaan yun. Oh, wala. Siya mismo nagsabi sa sarili niya. Ha? Na siya ay kurap. Ngayon sabi niya, hindi daw siya magiging pinuno ng bansang ito kung siya ay tiwali. Ibig sabihin pala, si Gloria Macapagal Arroyo, dahil naging presidente, hindi tiwali. Ha? Ibig sabihin pala, gawa-gawa lang yung plunder na kinaso sa kanya kaya siya nakulong. Kaya napakatibay ng ebidensya. Eh best friend niya yun eh. Si Gloria Macapagal Arroyo, uh, demonyo. Ibig sabihin pala, kaya nakulong itong si, oh, kaya pala naging ano, eh, ano ba to? Kung saan saan tayo napunta. Oh, ibig sabihin pala, dahil naging pangulo, itong si Erap Estrada, hindi siya tiwali. Oh, kaya pala siya nakulong. Dahil hindi siya tiwali. Diba? Oh. Sige nga, hindi ba naman bobo talaga to si DUTERTE? Hindi ko alam kung nag-iisip to. Napaka-mongoloid naman nito. Sina, pinaginawa pa niyang sangkalan yung kanyang pagkapanalo bilang pangulo. Eh kaya ka lang naman nanalo bilang pangulo dahil nauto mo yung mga Pilipino. Nadala mo sa kadramahan mo, sa kayabangan mo, yung mga Pilipino. Nasaan na yung three months? Nasaan yung six months na sinasabi mo na wala ng korupsyon dito na magaganap sa bansang ito, na bandang huli sinabi mo din na hindi talaga kaya. Kundi ka ba naman sa tambak ng kayabangan kang hayop ka? Ha? Kaya nga tamang-tama ho yung sinabi ng ating uh, napakabuti talagang napakatapang na hinahangaan po ng iyong lingkod, Ka Percy Lapid. Lahat po halos ninety-nine percent ho, o gawin na natin uh, nine hundred percent ang sinasabi ho ng ating uh, minamahal na Ka Percy Lapid. Totoo ho. Na kung anong sinabi niya, baliktarin mo lang, yun po yung totoo. Di ba? Oo.
Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan kung bakit galit na galit ho itong si Dogsy sa ating mga senator? Nag-ugat ho ang lahat ng ito sa pag-iimbestiga po ng Senado sa Pharmally o sa Pharmaceutical, uh, Pharmaceutical Corporation na nakakuha ng uh, multi-bilyong uh, pisong kontrata para sa pagbili ng COVID nineteen pandemic supplies sa kabila ng pagiging under-capitalized ng kumpanyang ito. Nabuking ho sila. Dahil nabubuking na ho sila, kaya paulit-ulit po na ipinagtatanggol ni Duterte ang paggasta ng gobyerno sa COVID nineteen at pinagtanggol din niya ang kanyang dating economic advisor o kino, uh, economic advisor na si Michael Yang na isang Chino na naging opisyal ng bansang ito na sangkot din sa umano'y anomalya. Eh biro nyo po, doon pa lang ho kay Michael Yang na naging economic advisor niya, eh doon pa lang ho may pananagutan na ho si Digongyo. Dahil sinira ho niya yung konstitusyon ng ating ba, saligang batas o ng bansang ito. Eh biro mo sa dami-dami ho ng Pilipinong matatalino, marurunong, aba, yung Chino pa ang kinuha niyang maging economic advisor. Ay dito pa lang mapapatunayan na ho natin na kaya po pala yung mga Pilipino ay wala siyang awang magpapatay at yung mga Chinese na mga involved talaga at nagdala ng mga droga dito sa atin ay pinakawalan niya, pinatakas niya dahil mas mahalaga sa kanya ang buhay ng mga Chino kaysa sa buhay ng mga Pilipino. Kaya sana mamulat na po kayo. Huwag na po kayong magtanga-tangahan. Huwag na po kayong manatiling mga inut-, uh, inutil sa katotohanan. Buksan nyo yung isipan nyo nang makita nyo ang katotohanan, nang makita nyo kung gaano kayo niloloko ng isang politiko na dinadaan lang kayo sa matatamis na salita, sa mga salita na kung saan makakaengganyo pero wala po sa katotohanan, sapagkat puro lang po paghihi-, pagpapahirap ang ginagawa nila dito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa ating inang bayan.
Epifaniolabrador!
Balikan po natin itong pagtirada ni Digongyo kay Senator Drilon. Nung sinabi po ni Duterte na si Drilon ay tiwali, agad ho na sinagot ni Senator Drilon ang mga aligasyon na katiwalian na nagmula kay Duterte. Simple lang po ang sinagot sa kanya ni Senator Drilon. Malinis ang aking record at malinis ang konsyensya ko o aking konsyensya. Hindi ako kurap. Mula pa nang pumasok ako sa serbisyong publiko noong nineteen eighty-six, Tapat akong sumunod sa pinakamataas na pamantayang moral. Mahigpit kong sinagawa ang aking sarili sa loob ng mga pamantayang uh, nakapaloob sa Code of Conduct at Ethical Standards for Public Official and Employees at ang ating mga anti-graft laws. At ito pa po mga minamahal ko mga kababayan, ipinunto din ni Drilon na hindi pa siya nilitis kailanman sa ombudsman o sa Sandigang Bayan sa kanyang thirty-two o mahigit uh, tatlong, uh, uh, tatlumput dalawa na taon sa serbisyo bilang uh, politiko, never ho siya nagkaroon ng kaso sa anuman, kahit sa barangay wala ho siya naging kaso. Hindi ho katulad nito ni Digong, naabot na sa ibang bansa yung kaso niya, kaya nga nakarating na sa International Criminal Court dahil mga hudas, hayop, demonyo ito mga to. Diba? Hindi napatunayan din. Oh. Eh, Digong niya, baga ang naong yung tawhanan niyo, ay, yung tambaluslos yun. Galit na galit to itong si Digong nyo dahil nalaman ho ng ating uh, C O A na bakit nangyari yun? Eh, samantalang ang puhunan eh, isang milyon lang. Tapos pinagkatiwalaan ng mahigit labing dalawang bilyon. Di ba? Oh, galit na galit kasi natuklasan nila na kaya pala pinaburan ni Digong na itong uh, Pharmally na to ang uh, humawak o humawak ng kontrata eh dahil sa, alam nyo na, di ba? Si Michael Yang ho ang nangulo nitong ano na ito. Grabe. Wala pong ano ha, walang track record yung ano na to dahil bago pa lang eh. E biro mo, yung kukontrata sa mga gamit na isusupply sa bansang ito, yung kumontrata, isang kumpanya na wala pang puhunang isang milyon. Tapos ipinagkatiwala ng ating gobyerno sa kumpanyang yon yung labing dalawang bilyon. Kung di ba naman santambak na tangat, mga sinungaling, mga bobo, mga demonyo, mga utot kayo, lalong-lalo ka na Digong nyo. Ha? Pinanganak ka sa mundong ito para maghasik ng lagim. Isa kang demonyong malapit ng mamatay. At kapag namatay ka, sasama ka at mahihimlay ka doon sa mga kapwa mo demonyo na walang ibang gumo, walang ibang ginawa kundi pumatay ng pumatay. Kaya doon sa impyerno, mararanasan mo rin kung anong ginawa mo sa mga taong inosente na pinapatay mo sa mga lesbo na ginawa mo mga kriminal. Ayon sa Soko, ikaw talaga ang insekto. Kaya ang dapat sa iyo, isprehan ng para sa lamok. O talaga Duterte, wala ka na talaga maisip sa buhay mo. Hanggang ngayon nga, hindi ka na presidente, puro pa rin kalokohan ginagawa mo. Himukin mo ba naman yung mga tao na mag-aklas sa Pangulo?
Himukin mo ba naman na huwag na magbayad ng buwis? Samantalang nung panahon mo, yung hindi magbabayad ng buwis, pinababaril mo, pinapapatay mo. Tapos ngayon si Bongbong Marcos na ang Pangulo, ay siya, lahat ng mga kasabwat mong mga Chino, kinakausap mo na itago ang bigas para yung salita ni uh, Bongbong Marcos na pamumurahin niya yung uh, bigas ay hindi matupad.
Epifaniolabrador!
Alam mo Duterte, sa totoo lang, isa ka talagang ano, dakilang demonyo. Kahanga-hanga ang mga ginagawa mo para sa mga taong katulad mo. Dapat sa'yo gawa ng rebulto nang hindi malimutan ng lahat ang kahayupan mo. Dahil hindi ka na o dahil hindi na ikaw ang pangulo, kaya ka nang gugulaw. Ano utak ba talaga meron ka, Digong nyaw? Ang sarap mong paluin ng takip ng kaldera. Sa sobrang sama mo, pag namatay ka, kahit sinong mabagsik na demonyo na mula sa impyerno, eh, tila walang susundo sa iyo. Isa ka talagang alamat ng kahayupan, kademonyohan, kamanyakan, kagaguhan, isa kang tulisan. Ginagamit mo ang iyong kapangyarihan para makapagnakaw ng makapagnakaw sa kaban ng taong bayan. Ni minsan wala ka namang nagawang kabutihan. Puro ka lang kayabangan. Puro kayabangan lang ang iyong alam. Mga salita mo at mga gawa mo rin ang nagpapakilala sa taong bayan kung ano ka talaga, Digong nyo. Ah, sarap asar itong uh, hayop na to eh. Kaya mga kababayan, sana po lagi po tayo magsama-sama dito sa ating programa. At muli sinasabi po ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.